Sa patuloy naming pagbabantay sa operasyon ng Makati Rescue, mailigtas kaya nila ang isang matandang na-stroke.
Uh, ako si John Karingal, uh, member ng Makati Rescue. At the same time, uh, sa training committee, uh, twelve years na ako dito sa Makati Rescue. Tinawag sa amin sa C three na alas dose kuwarenta y singko na madaling araw sa Pagkakaisa Street, Barangay Kasilawan. Ang info sa amin ay uh, body weakness o panghihina ng katawan. Nung papunta kami doon sa lugar ng pinangyarihan, um, maraming naglalaro sa isip din namin. Maaari siyang uh, hypo-K o yun nga, stroke. Yung pinakamalala ay stroke. one, three, six, two.
Fourteen po kami. One, three, doon. Sa kabila.
Sa kabila pa.
Kung mataas doon.
Nahirapan kaming makarating doon dahil uh, sa haba ng iskinita, tapos yung exact na address nung ano, halos uh, nasa boundary na ng kabilang barangay. Nagpa-assist na tayo sa MAPSA mismong taga ron para makarating tayo agad doon sa ano, bahay nung pasyente. Nung dumating kami doon sa uh, lugar ng pasyente, uh, nakita namin siyang uh, nakahiga lang. Uh, tinanong natin si tatay, mga ilang taon na siya, sabi niya fifty-three years old. Tapos, uh, nahilo siya, kumbaga masakit ang ulo, pero hindi niya alam na maaaring na-stroke na siya.
Kasi nung nakaraang linggo, magkasakit yan.
Opo.
Yung sakit-sakit ng ulo daw niya, tapos sipon niya tubig, pagsinga niya may kasamang May dugo raw, sabi niya.
May dugo. Opo. Kuya, anong nararamdaman mo ngayon? Nahihilo? Nahihilo ka ba?
Kuya, pisilin mo mga kamay ko, kuya. Pisilin mo mga kamay ko.
Hindi niya gaano mapisil. Mahina.
Mahina talaga response.
Okay. Ah, hindi natin masabi kasi dahil wala pa siyang mga resulta nung pagsusuri para malaman talaga na stroke siya. Pero almost sixty percent nung uh, pinagawa natin sa kanya na signs and symptoms ng stroke, eh nandun sa kanya. Kaya may possibility, posibilidad na na-stroke na siya.
Stroke, uh, syempre pag sumabog yung ugat, pwedeng mag-bleed o kaya pwede rin naman kasing magbara. So pwede siyang magkaroon ng yung mga neurologic deficit o pwedeng on the extreme ends, pwede silang mamatay.
Di po, side lang po. Huwag po kayong gumalaw po.
Huwag kayong gumalaw. Okay.
Huwag kayong gumalaw po.
Masakit ito? Masakit? Pag inangat ko, hindi naman. Tagilid lang. Tagilid. Gilid ka.
Yan, tagilid.
Gilid lang po.
Gilid lang.
Oh, dandahan lang ha.
Okay.
Pa ako ha.
Sige po, okay. One, two, three. Yeah.
Yeah. Okay, very good.
One, two, three. Ang stroke kasi is a silent killer. Maaaring ngayon malakas siya, after ilang minuto, maaaring mag-collapse or maaaring mapunta siya sa kamatayan. Tinransfer kagad sa malapit na hospital. Okay, sige po. Salamat po. Bye. Okay lang ha. Papunta na tayo ng hospital ha. Wala pa kayong ibang nararamdaman? Wala na. Nahihilo lang talaga, nangihina. Ang lagay ni Lolo nung iniwan natin, ah, ano naman siya, conscious and coherent naman siya. Ah, saka malaki, malaki yung posibilidad na makaka-recover siya.
Mga pulis po. Kanan po si Jan.